Welcome for today's video mga ka-Cheffy. Ang video po natin for today ay gagawa po tayo ng baked tahong or yung tahong ay lalagyan natin ng cheese sa taas. Kung gusto nyo malaman ang ating recipe, mag-subscribe lang po sa Cheffy PH sa ating YouTube channel. So ang ating first step sa paggawa ng baked tahong, so gagawa po tayo ng roux. So nag-start tayo sa star margarine, hindi tayo gumamit ng butter. Then after that, lalagay tayo ng harina. Then mix lang natin ito hanggang sa maging golden brown. Then after that, maglalagay na tayo ng stocks o kung anong available, merong available kayo dyan. Pwede naman kayo gumamit ng beef cubes or chicken cubes. Yan, tapos tunawin nyo lang sa tubig na mainit. Mas masarap yan kasi mas mayroong lasa. So pwede naman yung tubig kung depende nga sa inyo kung anong gusto nyo. So ayan, i-ano lang natin yan. Haluloy lang natin yan hanggang sa lumapot yung ating roux. Then mag-a-add tayo dito ng white cream. Any cream naman pwede yan. Cooking cream. Yan yung white cream yan. Kayo para lang mas lalo pang mag-creamy yung ating sauce. Kasi after that, maglalagay na rin tayo ng cheese diyan. At any kind of cheese naman pwede natin gamitin kung anong meron kayo diyan sa mga refrigerator nyo. Mas maraming cheese, mas masarap. So ito, naglagay din ako ng anato. Pampakulay lang naman yan. So ano lang yan, pwede kayo hindi maglagay niyan. Ito ang Gouda cheese, which is kasi nasa Dubai ako kaya ito yung ginamit ko. Pero kung nasa Pilipinas kayo, any kind of cheese, pwedeng pwede nyo gamitin kahit ano dyan. At mix lang natin hanggang sa matunaw yung ating cheese. Siyempre, maglalagay tayo ng salt and pepper, and then calamansi juice or maybe lemon para lang mabalance yung lasa ng ating cheese. At ito na yung ating tahong. Ano na yan? Free cook na yan mga ka-Cheffy. So ayan, nilagay natin yung cheese sa taas and then binake natin sa ating oven. So ito na yung ating final result ng ating baked tahong. So yeah, i-try nyo mga ka-Cheffy kasi napakasarap niyang baked tahong na yan. At ayun nga, madali lang naman siyang gawin. So ayan, oh, approve na approve kay Cheffy PH, pati yung ating cameraman sa atin. <laughs> Approve na approve din sa ating ginawang baked tahong.